Ah, ito po, nabalitaan po natin na nagpatawag po ng ah, pagpupulong dito sa plenaryo si Speaker Tambaloslos. Ah, ito na po, eh, ito ba ang hudyat ng pagbibitiw niya? Kaya siya nagpatawag ng pagpulong. Kasi ito po, at magsasalita na siya sa harap ng mga congressmen dyan sa plenaryo. Kaya ito po, pakinggan po natin.
I stand before you today
Kaya po, nagsasalita po si House Speaker dyan.
with utmost humility and with deep gratitude for the trust and confidence you have accorded me. That trust has been the source of my strength in every day of service. I assumed this responsibility. I made a solemn commitment that the House of Representatives would be the people's house. Isang kongresong bukas, tapat, at tunay, tunay na naglilingkod.
Totoo ba? Totoo ba na tunay naglilingkod?
Leadership
Sa'yo pa lang, hindi na tunay eh. Dahil ma- malaki ang naperwisyo mo sa taong bayan.
also demands that we confront the trials of the present. In his recent State of the Nation address, our president reminded us that accountability must prevail and that no one is above scrutiny. I fully and unequivocally embrace that call. The issues surrounding certain infrastructure projects have raised questions that weigh not only upon me, but upon this institution we all serve. Ang ating mga kababayan ay naghahangad ng linaw at higit sa lahat ng tiwala.
Wala, sa'yo, sa'yo, sa'yo wala nang tiwala.
Tungkulin natin ito'y maibalik.
Di ba?
The longer I stay, the heavier that burden grows on me, on this house, and on the president I've always sought to support. And so, after deep reflection and prayer, I have made a decision today with a full heart and a clear conscience.
Tender my resignation as Speaker of the House of Representatives.
Yun. Mhm. Ayan ang masaya.
I do this so that the Independent Commission on Infrastructure may pursue its mandate freely and fully, without doubt,
Pero dapat managot ka. Kahit wala ka na sa speaker, di ba? Sagutin mo kung ano yung mga aligasyon na dinis, uh, napanangalanan ka ng bagman mo. Ayon kay Discaya, di ba?
without interference, without undue influence. Walang pipigil, walang makikialam. Let the truth emerge and let justice be done. My colleagues, carry forward the work of this institution with unity and resolve. Filipino people never lose faith in democracy,
Dapat hindi mo nababanggit ang Filipino people dahil hindi ka naman gusto ng mga Pilipino na tao dito sa bansa natin. Dapat wag na wag na mong mababanggit yan. Dahil sukang-suka ang bayan sa'yo, mga Pilipino, di ba?
for it remains capable of self-correction and renewal. Mga minamahal kong kababayan, I leave this chamber as I first entered it.
Bakit kasi ang hilig niyong magsalita ng mahal kong kababayan, samantalang hindi niyo talaga mahal ang kababayan? Ang laki-laki ng mga kinurakot niyo, mahal niyo yung bayan, di ba?
Humble servant, ready to serve wherever duty may call.
Lakas talaga magsinungaling nito ng Tambaloslos.
I step down not in surrender, but in service. For sometimes the greatest act of leadership is the grace to let it go. That this institution may endure stronger than ever before.
Hindi ho.
Madamo
Stronger sa kapalan ng mukha yung institution nyo.
mga salamat kayo nga tanan.
Malakas ang apog, di ba?
Mabuhay ang Kongreso ng Taong Bayan. Mabuhay ang Pilipinas.
Yan, nagsitayo ano po. Ito po sa parting ito ay nagsitayuan po yung mga, mga
Session suspended.
Masakit ang likod mo?
crooks.
These might be warning signs that your mobility may be at risk. Try
Yan po, no. Nagsalita na po siya, pero talagang basahin po natin yung mga comments ng bawat Pilipino.
Hindi po ako pro Marcos or pro Duterte. Pro-Pilipino po ako. Dapat tayong mga Pinoy, matuto tayong mag-fact check, mag-discern kung sino ba talaga ang totoo. Huwag favorite kuda lang ng kuda dahil dahil tayo ang kawawa. Tayo ang kawawa sa sitwasyon ngayon. Huwag na kayong puma- pumanig sa kahit sinong idolo or politiko ninyo. Isipin ninyo ang kapakanan ng sambayanang Pilipino. Pag ginawa niya yung gusto nyo mangyari, may iba, may iba na naman kayong kuda. Intay muna kayo ng mga susunod na hakbang. Nagmamadali kayo pero pag minadali naman, sasabihin ninyo, minamadali dahil may gustong pagtakpan. Ano ba talaga? Paano tayo asenso sa ganyang mindset? Kaya tayo, mga Pilipino, dapat uh, maging matalino tayo sa pagpili at sa pagboto. Huwag lang yung iniidolo natin, di ba? Huwag yung, alam nyo ba yung nangyari sa ano? Na yung asawa ni Maine Mendoza na nabanggit din at uh, na kontrobersya rin yung yung asawa niya na si Atayde. Grabe, di ba? Ang daming travel pala nun. Uh, abroad. Grabe pala travel nun. Tapos, uh, naka, nasangkot din sa anomalya na inanuan din ni Discaya, nabanggit. Yan, di ba? Mag, ma, magsilbing aral sana sa atin yan. Hindi porket artista eh, iboboto nyo na. Di ba? Atayde, asawa ni Maine Mendoza. O yun, binoto nyo dahil sa, sa iniidolo nyo sa Maine Mendoza at iniidolo nyo rin siya. Di ba? O di yan. Yan na napala natin. Kasama siya, kasangkot siya eh. Di ba? At eto no, buti pa yan, nanindigan na bumitaw sa tungkulin. Si Sara Duterte, di niya kayang magpa-impeach. Eh, ito naman si Jenny Tadeon, mali ka pala eh. Sino ba ang bilyon-bilyon na nagnakaw? Di ba? Yan, yan, yung inaano mo, di ba? Hinahangaan mo. Eh, yan si Sara Duterte, yung one point five mil, uh, one, mahigit one million lang, di ba? Tsaka hindi siya yung humawak ng pera. Iba, iba ang humawak ng pera niyan. Dahil intelligence nga eh, hindi pwedeng ano yun eh, hindi pwedeng Uh, hindi pwedeng ipaalam ko talaga nun. Ito, no, kay Juliet Duque. Tunay na naglilingkod o tunay na magnanakaw? <laughs> Doon na ako sa tunay na magnanakaw talaga. <coughs> Ikulong ka dapat. Tama lang. Dapat ito kahit na nag-resign tong taong to, etong speaker na to, dapat may pananagutan pa rin to. Dapat siya pa rin yung habulin eh. Siya yung mastermind eh. Pangalawa si Zaldy Co. Kumbaga silang dalawa ni Zaldy Co nagsabuatan. Yan yun. Nakikita nyo ba yung video noon? Na habang ginagawa nila yung bike? Oh, di ba silang dalawa ni ni Zaldy Co magkatabi? Eh, nagkausap na. O sila yung mga, siya yung kasama ni Zaldy Co. Mastermind siya eh. Di ba? Only in the, eto naman kay F C Rowena Bemgara. Ang sabi niya, only in the Philippines may standing ovation and palakpakan galing sa kapwa mag birds of the same feather flock together. Sanay sa more words, less action. Honestly, karamihan sa tumayo, walang kwe. <laughs> Kongresista, kawawang Pilipinas. Ha, o di ba? Yung mga pumalakpak at uh, ang mga pumalakpak at mga tumayo eh, mga kasabwat niya. Mga, yun yung mga ano, yung mga tumayo, i-imagine natin. Sabihin natin, yung mga tumayo at mga pumalakpak, yun yung nabiyayaan sigurado ni Tambaloslos. May blessings, kumbaga eh. Eto naman. T W, simula, uh, mula kay T W P Merch, ang sabi niya, good move. Uh, this noble act to resign, not kapit tuko. Oo, pwede, sasabihin natin, at least hindi kahit tuko, kapit tuko. Pero marami na pong, busog na busog na po yan, kaya bumitaw yan. Ah, uh, hindi niya na rin nakayanan ang stress niya dahil napangalanan nga siya eh. Yun yung ini, hindi, hindi yan bibitaw hanggat hindi siya napangalanan nun. Kung hindi siya napangalanan ni Discaya, hindi bibitaw yan. Dahil nananatiling, nananatiling nagtatago yan. Ganyan yan ang magnanakaw. Kaya eh, nasa, na ano siya, na bulgar na siya. O edi, yung, ka, yung kakapalan ng balat niya, no, uh, naging manipis na. Ayan, bumitaw siya. Pero dapat managot yan. Isoli ang pera sa taong bayan.
Eto, ang sabi ni Jessa Beyas, the best you did to your career is to step down. Oo, yan na yung talagang the best na ano niya, na nagawa niya, yung mag-step down. Pero wag pa, wag po tayong pasisiguro. Nandiyan dyan pa rin siya sa Kongreso. Hanggat may crocodile pa rin sa Kongreso, yung mastermind. Hanggat nandiyan dyan pa rin yung mastermind sa Kongreso, nananatili yang nagmamasid. Baka nagmamando pa rin yan kahit na nagbitiw na sa speaker yan. Kaya wag po tayong pas- pasisigurado, di ba? Ito, sinabi niya pa, and allow the I C E I to investigate freely without fear or favor. Nako, wala na. Talagang ano, free na nga siya talaga. Mula kay Relax Samana, natakot sila at baka mag-rally at pababain sila sa pwestong kaya inunahan na nila. It's about time. Yung nakahandang rally sa September twenty-one na pangunguna ng Iglesia ni Cristo, ah, wala pong kakulay-kulay ang gagawin doon. Maka-D D S ka man, maka-dilaw ka man, maka-red ka man. Dito magkakaisa siguro sila na kalampagin na ang gobyernong P B B M. Pero ang target talaga dito dapat si P B B M nang bumaba. Ya, yan, dapat ganyan. Simula kay Kens twenty-one, Kens twenty-one. Ayan po. Pinalakpakan ng mga kumag. <laughs> Siyempre, kabaro eh. Papalakpakan siya ng mga kabaro. Malamang at sa malamang talaga. Ito mula kay Ching Sevilla. Mirisi Nimo, Magna cum Magna, Tambaloslos Romualdez, Karma is real, hahaha. Kala mo untouchable ka, ha? eighty eighty. Ah, para sa akin is untouchable pa rin. Kumbaga, umiwas na. Umiwas siya eh. Hindi kasi masyado, di ba, hindi na siya nags-, hindi siya nagsasalita, hindi siya mahilig magsalita kasi nagtatago nga. Pero yung galamay niya kumikilos. Yun yun. Hindi siya nagsasalita, pero yung galamay niya kumikilos. Meron siyang galamay dyan. Nandiyan dyan pa rin, galamay niya. Simula kay, uh, mula kay Lourdes Sak. Ang sabi niya, dapat ang susunod na speaker ay yung tapat at maasahan ni P B B M na tutulong para sa bagong Pilipinas.
Wala na nga tayong tiwala kay P B B M eh. Bakit kay magagalit pa kay P B B M yung pipili niyang speaker? Di ba? Ang maganda nga talaga dyan ay pagbutuhan kung sino-sino ang dapat maging speaker. Magkakaroon ng nomination at yung nomination mag, uh, siyempre magkakaroon ng butuhan. Yun ang maganda. Bakit nyo pa sasabihin na si P B B M? Ayaw, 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 ayaw na, ayaw, ayaw, na ano nga eh, kumbaga eh, na-allergy na nga ang taong bayan pag nasasabing sa pagmumukha ni P B B M. Mabanggit lang yung pangalan na P B B M, di ba? Walang kwenta eh. Crocs, may pagkatak palakpak pa. Oh. O tama, sabi ni Cheris. Ito, no, in English ko lang. Crocs may papalakpak pa. <laughs> Kapwa niya Crocs, pinalakpakan siya, ibig sabihin. Ito, simula kay Ling Cecil. Ang sabi dito, sabi ni Ling Cecil, isa rito sa iniisip natin at dapat mangyari. Ah, dapat preso na. Dapat rin talaga may pananagutan pa rin kahit hindi ka na speaker. Ah, kahit hindi ka na speaker, dapat sagutin mo pa rin ang mga nangyayaring corruption dyan sa flood control. Dahil isa ka rin sa mga nagmando ng G A A twenty twenty-five. Itong, di ba, speaker, isa ka rin doon. Talagang ikaw ang mastermind. Ito naman si Perso Pusong Pinoy. Salute, speaker, samantalang si Sara kapit ko. Naku, bakit nyo sasaluduhan si speaker? Eh, bilyon-bilyon ng kinurakot, kinurakot niyan. Huwag nyo na pakialaman si Sara. Nananahimik na. Di ba? Laki ng tiyan, puno siguro ng pera yan. Totoo yan. Ang mga crooks talaga eh, malalaki ang tiyan. Pero walang kabusugan. Kaya yung laki ng tiyan na puno na siguro ng pera yan, ay yung nakikita mong yan ay hindi pa busog yan. Eh kaya nga sinabing crooks eh, walang kabusugan eh, di ba? Teka. Eto, ito. House of Crooks, totoo. Sabi ni Joey Bater Valencia, ang sabi niya, House of Crooks. Totoo naman. Sabi ni Isa Candido, tanggapin na lang ba, o yun nga, tatanggapin na lang ba ang pag-resign? Dapat imbestigahan din siya. Punong, uh, Paanong sinasabi eh, kanyang anomalya niya, ganun na lang ba yon? Sa ating palagay, sa ating palagay, ah, sa aking palagay, ganun-ganun na lang ba yun? Ah, palulusutin na lang ba siya basta-basta sa pagre-resign niya, di ba? Hindi na, hindi dapat mangyari yun. Kaya na nakakainis eh. Porkit nag-resign, hindi nyo na babalikan at uh, pananagutin. Di ba? Ganun yun eh. At eto paano, kung sabi ni, ang sabi ni Clandestine, ang sabi niya, dapat lang po, nababalot na po sila ng issue. Ay, ibig sabihin na dapat mag-resign na dahil nababalot na ng issue. Eh, punong-puno, noong, noon pang tatlong taon, nababalot na ng issue yan eh. Nababalot na ng controversial yan si Romualdez Tambaloslos. Noon pang twenty twenty-two yan. Nakatago lang. Ibig sabihin, kaya hindi nagre-resign dyan dahil na, nakaka, nakakapagtago pa sila. At pasalamat tayo, merong isang Discaya na matapang at uh, sinambulat niya ang pangalan na kung sino, hindi siya natakot. At yun, ang laki ka ng, ang laki kasi ng tiwala na Discaya kay uh, Senador Rodante Marcoleta. Ganun po yun. Malaki ang naging uh, tiwala nila. Kaya nila pina ato, kaya nila pina sinabi ng totoo at binulgar ang pangalan ni Romualdez. Diba? At ito pa po, no? Ang sabi ni D J I Drops, totoo ba yung six billion Forbes Park property na bagong bili lang at totoo rin ba ang eighty million pesong chandelier opulence match for a public servant? Ewan ko lang kung totoo to. Pero makikita rin natin sa mga darating na panahon. Ang sabi ni Lancer T V, wala man lang magandang legacy na tatak niya. Oo, puro corruption ang magiging tatak niya dyan, yung flood control na na nabulgar siya at uh, pinangalanan siya. Ang history dyan, uh, ang talagang tatak dyan ay Magay, magiging history dyan ay si Discaya. Si Curlee Discaya na ibinulgar ang pangalan ni Ram Romualdez, Speaker Romualdez Tambaloslos. Iyan po ang history dyan. Iyan yung magiging tatak sa, iyan kasi ang magiging tatak na sa taong bayan. Iyan ay tatanim sa utak ng taong bayan. Ang pangalang Romualdez na nakakabit sa flood control issue na bilyon-bilyon ang nawawala. Sabi ni Angel uh, Sweet, sa inyong mga D D S, sana ay ganito rin yung iniidolo ninyo na sana Inday Lustay na bumitaw. Ah, ito eh, isa pa tong troll na to eh, di ba? Isa, isa tong sa mga umiidolo kay Romualdez na crooks. Siguro nabaya, binabayaran to eh. Kaya to nagsasalita ng ganito. Isa nga nga pala, no? Paano na pala yung mga binabayaran ni Tambaloslos na mga vlogger? Paano na kaya yung mga Talyanista na uh, binibigyan niya ng blessing, yung mga nagpapabayad? Paano na kaya yun? Nako, uh, yung pinapakain ng crocodile, di ba? Kung magugutom na. Yung political persecution nila ni B P, bumaligtad na sa kanya. Oo, dahil karma nga eh, di ba? Hindi pa yan tapos, lalo na ngayon. Wala ka na sa kapangyarihan. Pero hindi ako naniniwala na wala na siya sa kapangyarihan. Dahil nand- nandiyan dyan lang siya at nagmamando. Iyan yung ibig sabihin. Nagmamando-mando rin siya. Kasi nga, ang pagbibitiw niya, namili siya ng kapalit niya eh. Dapat naging independent yung kapalit niya. Hindi makasara, o hindi maka-Duterte at hindi rin maka-Marcos. Yung speaker na yun, di ba? Eh kaso, panig pa rin sa kanila eh. Paano natin masasabing yung isang Tambaloslos ay mawawala? Eh kung yung pumalit sa kanya, papalit sa kanya, hindi pa rin natin masabi. Paano kung yung papalit sa kanya, mas maigit pa sa Tambaloslos? Di ba? Okay, teka. Mhm. May hinahabol na flight. Nako. <laughs> Baka naman, eto no, it, isa lang to sa mga ano, kapag napatunayan, halimbawa, mapatunayan kaya, lilipad din kaya ito sa ibang bansa at magkakasakit dahil doon na siya, doon siya magpapagamot sa ibang bansa. Baka gayahin niya rin si, ano, si Zaldy Co.
House of Corruption. House of Corruption talaga, no? Sabi ni Beth Cuyor Cruz, dami nang naka-, nakulimbat, another palabas dahil no choice na. Kasi po, wala na siyang ano eh, wala na siyang choice. Yung G A A twenty-six, twenty twenty-six ay ano na, kumbaga eh, gwardyado na yung G A A twenty twenty-six. Ngayon, hindi niya na manipula at hindi niya na ma-, malagyan ng insertion yung G A A twenty twenty-six. Gwardyado na nga eh. Ngayon, wala na siyang may pamimigay at wala na siyang A I C S, ah, tupad na ipamimigay sa taong bayan. At ang pangalawa, ang pinaka ano nito, wala pong eleksyon ngayon. Kaya hindi siya makakapagpaepal at hindi siya magpapabi-, makakapagpabida dahil wala na eh. Wala na yung budget niya para sa pagpapa yung, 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 yung kumbaga walang ano, walang vote buying na mangyayari. Di ba? Yung G A twenty twenty-five, yan talaga, doon dyan sila kumuha ng ano eh, ng vote buying. Diyan siya nagpasikat, di ba? Si Tambaloslos, diyan siya nagpasikat. Eh wala na. Wala na talaga, di ba? Ang choice niya, magbitiw na lang siya. Ito, ang pagbibitiw niya, pagbibitiw mo, akala mo sikat na sikat ka. Pero hindi. Marami ang natutuwa dahil nagbitiw na. Pero hindi pa rin nakakasiguro ang taong bayan dahil baka ikaw ay magmando-mando pa rin kahit na, ah, ah, kumbagay regular na congressman ka na lang dyan. Wala kaming tiwala sa pagmumukha mo, Tambaloslos, kahit na nag-resign ka na. Malay natin, nagmamando-mando ka pa rin dyan. Ito sabi ni Nancy Salazar. Ang sabi niya, niloloko ninyo na harap-harapan ang tao. Anong kapakanan ng mukha meron siyang si Tambaloslos? Na yan, na magrekomenda ng susunod na speaker. Yan ang tanong, di ba? Eh kaya nga yan gustong mapalitan ng taong bayan ay dahil sa sandamukal ang corruption. Oo, tama. Ang taong bayan sinusuka na yan. Kaya nga gustong mapalitan yan. Ang nakakadismaya lang talaga, paulit-ulit talagang siya yung ano, nagrepresenta at nagrekomenda ng papalit sa kanya. Siya rin ang pumili. Diba? Ay, anong ibig sabihin nun?
Yun, ah. Ito, no, uh, Augusto Polinar, Apolinario, no. Si Kiko Barzaga lang ba ang may bayag? <laughs> Tinitira siya ni Kiko Barzaga eh, no? Ang lupit ni Kiko Barzaga eh. Ilang beses siya tinira eh. Takot si ano dyan eh, si Tito Sotto kay Tambaloslos. Takot eh. Grabe eh. Hindi niya matira-tira eh. Yun, eto naman no, sabi ni Miss Zero, Mitsu Zero. Ang sabi niya, tatakas yan. Magtatago na si Zaldy Co. <laughs> Parang si Zaldy Co nang magtatago rin. Ay, ito, sabi ni Masada. Ay, salamat sa Diyos. Wala na ang kurakot. <laughs> Ayan po, no? Uh, ito po, hanggang dito na lamang po. At kung, uh, siyempre, uh, ito lang masasabi natin. Sa ano na, sa pagkakataong ito, ito yung panibagong sumambulat na ano na naman, na ito na naman yung panibagong balita, malaking balita, ang pagbibitaw ng isang crocodile speaker Tambaloslos sa Kongreso. Yan yung malaking balita ngayon. Pero huwag tayong pasisiguro. Dahil isa lamang po itong uh, baka nililihis lang tayo. Pero huwag natin kalimutan, may pananagutan pa rin itong Tambaloslos na to. May pananagutan pa rin. Kailangan pa rin natin panagutin yan, taong yan. Huwag, uh, siyempre, may hearing ang Senado. May hearing ang, uh, ang Kongreso. Kaya, siyempre, nandiyan pa rin sa Kongreso yung mga galaway niya na didepensa sa kanya. At meron, uh, siyempre sa Senado, nandiyan pa rin yung tuta niya na Senate President na na didepensa sa kanya. Kaya, anong kahinatnan ng investigasyon sa Blue Ribbon Committee? Eh wala na si Senador Rodante Marcoleta, pinalitan na. Kaya, yung kredibilidad ng isang school bukol ng noontime show Senate President, uh, walang kwenta. Yun lamang po. Kaya, yan po, no? Uh, hanggang dito na lamang po. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe my channel para lagi kang updated sa bawat upload ko. Maraming salamat po.